Magandang araw! Kumusta kayo? Ako nga pala si Mam Mishel. At ngayong araw na ito ay magsasanay tayong magbasa ng mga pangungusap. Handa ka na bang matuto ng ating panibagong aralin? Magaling kung ganun. Tara, magbasa na tayo. Ako muna ang magbabasa. Makinig kang mabuti. Ang bata ay masaya. Ulitin natin, sabayan mo ko. Ang bata ay masaya. Ulitin mo nga. Magaling! Next. Si Ana ay mabait. Ulitin natin. Si Ana ay mabait. Ulitin mo nga. Mahusay! Next. Si Tatay ay malakas. Ulitin natin. Si Tatay ay malakas. Pakiulit mo nga. Magaling! Next. Ang sawa ay mahaba. Ulitin natin. Ang sawa ay mahaba. Pakiulit mo nga. Very good. Next. May baha sa ibaba. Ulitin natin. May baha sa ibaba. Pakiulit mo nga. Magaling!
Next. Si Aya ay nasa sapa. Ulitin natin, sabayan mo ko. Si Aya ay nasa sapa. Pakiulit mo nga. Mahusay! Next. May mga palaka sa sapa. Ulitin natin. May mga palaka sa sapa. Pakiulit mo nga. Very good. Next. Dalawa ang mga palaka. Ulitin natin. Dalawa ang mga palaka. Ikaw naman. Magaling! Next. Si Yaya ay may tasa. Ulitin natin. Si Yaya ay may tasa. Pakiulit mo nga. Magaling! Tapos na tayong magbasa ng mga pangungusap. May natutunan ka ba? Magaling! Dahil dyan, narito ang star para sa'yo dahil talagang napakagaling mo. Palakpakan mo ang iyong sarili. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Sana ay may natutunan ka sa araling ito. Hanggang sa susunod nating aralin, akong muli, si Mam Mishel. Paalam!